Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang naitsupwera nga na po si Stephen Curry sa starting lineup ng twenty twenty-four N B A All-Star. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang rason bakit sobrang ganado nga po ngayon maglaro si D'Angelo Russell para sa Los Angeles Lakers. Matapos nga po mga katrops ang ilang linggong botohan sa N B A ay sa wakas, inilabas na nga po mismo ng liga ang listahan ng mga players na mapapabilang sa starting lineup ng Eastern Conference at Western Conference sa darating na All-Star Game na gaganapin sa Pebrero. At sa parte nga po ng Eastern Conference, nakasama nga po dito ang mga superstar na sina Damian Lillard ng Milwaukee Bucks at Tyrese Haliburton ng Indiana Pacers sa kanilang backcourt. Habang kanilang frontcourt naman nga po ay binubuo ni Jayson Tatum ng Boston Celtics, Joel Embiid ng Philadelphia seventy-sixers at ang kanilang captain na si Giannis Antetokounmpo ng Milwaukee Bucks. Samantala, pagdating naman nga po sa Western Conference, mapapabilang nga po dito sina Luka Doncic ng Dallas Mavericks at Shai Gilgeous-Alexander ng Oklahoma City Thunder sa kanilang backcourt, habang kanilang frontcourt naman nga po ay bubuuhin ni Kevin Durant ng Phoenix Suns, Nikola Jokic ng Denver Nuggets at ang kanilang team captain na si LeBron James ng Los Angeles Lakers. Ang kaso lang mga katrops, bagamat man nga po maganda ang lineup na ito para sa darating na All-Star Game, ay hindi pa rin nga po dito nakasama si Stephen Curry na siyang nirereklamo ngayon ng mga fans. Gayong sa unang pagkakataon nga po simula twenty fourteen, ay hindi nga po siya naging parte ng All-Star starter sa kabila ng kanyang pagiging healthy, at iyan nga po ang kine-question ngayon ng napakaraming mga fans sa N B A. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa rason bakit sobrang ganado nga po ngayon maglaro si D'Angelo Russell para sa Los Angeles Lakers. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game ngayong araw laban sa Chicago Bulls sa score na one forty-one to one thirty-two matapos magtala dito ng double-digit points ang kanilang pitong manlalaro. Sa pangunguna nga po ni D'Angelo Russell na kumuha ng twenty-nine points at four assists sa kanyang ten out of eighteen shooting sa field goal at eight out of thirty naman sa three-point line. Sinamahan rin naman nga po siya dito ni LeBron James na kumuha ng twenty-five points at twelve assists, Anthony Davis na nagtala dito ng twenty-two points, eleven rebounds at six assists, Austin Reaves na kumuha ng twenty points at eight assists, at si Jared Vanderbilt na kumanara naman ng seventeen points. At kasabay nga po ng kanilang pagkapanalo, ay hindi nga po napigilan ni Coach Darvin Ham na purihin ang kanilang buong team sa ipinakita nga po nilang napakagandang performance, lalong-lalo na si D'Angelo Russell na gutom na gutom nga na po sa loob ng court sa paglalaro nito ng high-level basketball.
And speaking of D'Lo mga katrops, sinabi rin naman nga po nito sa kanyang interview na ang rason nga daw po bakit ganado siyang maglaro at mainit ang kanyang shooting ay dahil mas nagiging agresibo na nga po siya sa tuwing nasa loob siya ng court. Sinusubukan lang naman nga daw po niya i-compliment sina Anthony Davis at LeBron James, at sa kabutihang palad rin naman nga po mga katrops, ay gumaganda rin naman nga po ito since kuhang-kuha nga po niya ang kanyang rhythm ngayon sa three-point line na siyang pumapabor ngayon sa Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.